Ang Los Angeles Lakers ay nagdagdag nga ng veteranong sentro na si Alex Len upang palakasin ang kanilang frontcourt matapos mabigo ang naunang plano na makuha si Mark Williams mula sa Charlotte Hornets. Dahil sa hindi natuloy na trade, naiwan ang Lakers na kulang sa maaasahang opsyon sa posisyon ng sentro. Bagamat hindi si Len ang pinakamagandang opsyon, siya ay isang veteranong manlalaro na maaaring magbigay ng matibay na minuto mula sa bench at karagdagang halaga sa kanilang roster. Sa kabila nito, ayon sa NBA insider na si Jake Fischer, nagkaroon din ng pagkakataon ang Lakers na muling ibalik si Mo Bamba bago pa man kunin si Len. Ayon kay Jake Fischer, si Mo Bamba ay maaaring naging reserbang sentro ng Lakers kung nagdesisyon si Alex Len na pumirma sa Pacers. Ayon nga daw sa mga source nito, kung hindi napunta si Alex Len sa Lakers, si Mo Bamba sana ang naging malakas na kandidato upang punan ang kanilang manipis na frontcourt lalo na't wala na si Anthony Davis. Sa kanyang maikling panahon sa Lakers, naglaro si Bamba ng 9 na laro at may average na 3.7 points, 4.6 rebounds at 0.4 assists bawat laro. Dahil sa mga injury, hindi naging matagumpay ang eksperimento kay Bamba. Dagdag pa ni Jake Fischer, hindi pa daw huli ang lahat para kumuha talaga ang Lakers ng sentro. Pwede pa nga daw papirmahin nila si Dwight Howard ng 10-day contract upang subukan kung kaya pa ba nitong makipagsabayan sa mga big man ng NBA at kung magiging fit ba siya sa sistema ni Coach JJ Redick. Lalo na't ready pa nga raw si Howard na maglaro sa NBA kung mabibigyan siya ng pagkakataon. Isa pa, makakatipid ang Lakers kay Howard lalo na't siguradong mababa lang ang salary nito na posibleng umabot lang sa minimum salary ng NBA. Maraming fans naman ang sumang-ayon sa mga sinabi ni Jake Fischer at sang-ayon sila na bigyan kahit 10-day contract si Howard upang masubukan ito. Sa kabilang banda, nagsalita na rin si Coach JJ Redick sa naging debut ni Alex Len kung saan nagtala si Len ng 4.7 rebounds, 2 assists at 1 block. Bagamat hindi lahat ng fans ay natuwa sa kanyang performance, ipinagtanggol siya ni Coach JJ Redick. Ayon kay Redick, okay naman ang naging laro ni Len, hindi nga lang pumabor ang sitwasyon sa amin kaya kami natalo. Isa pa, nag-a-adjust pa nga daw ito at bigyan pa ng kaunting panahon para makuha nito ang tamang laro. Samantala, ang trade deadline ay nagdala ng malaking pagbabago sa Los Angeles Lakers matapos nilang makuha ang superstar na si Luka Doncic. Sa pagdating ni Doncic, muling nabuhayan ng pag-asa ang mga tagahanga na kayang talunin ng kanilang koponan ang sinumang makakatapat, lalo na kung maayos na ang opensa ng Lakers. Subalit nananatiling malaking balakid ang Denver Nuggets, partikular na si Nikola Jokic, ang 3-time MVP na tila kryptonite ng Lakers sa playoffs. Ang Denver ay nananatiling mahirap talunin dahil sa kanilang mahusay na chemistry at dominanteng presensya ni Jokic sa paint. Kahit pa na may All-NBA defender pa sila dati na si Anthony Davis, nahirapan pa rin silang pigilan ang halimaw na stats ni Jokic. Ngayon, mas humina pa ang paint defense ng Lakers, dahilan upang mas umangat ang kumpiyansa ng Denver. Bukod kay Jokic, nananatiling banta sina Jamal Murray at Michael Porter Jr. na madalas magliyab kontra Lakers. Ayon kay Shannon Sharpe, May tsansa ang Lakers kung makakatapat nila ang OKC Thunder at maiiwasan ang Nuggets. Ngunit sa playoffs, ang disiplina at paghahanda ang nagtatakda ng tagumpay at sa kasalukuyang anyo ng Nuggets, tila mas mahirap ang laban para sa Lakers sa season na ito.